Hi everyone! Into this video guys, nakita nyo ba yung ginagawa ko? This is aglaonema or Chinese evergreen. Alam nyo pa guys, na tinanim ko to, isang puno lang siya. And then after 1 year, well almost 1 year, nagulat ako, ang dami niya ng babies. Kasi sinisingit ko lang siya guys sa tabi-tabi. So naisipan kong tanggalin ito para iripat ko na lang siya. Kasi kawawa naman, nasunog na yung mga dahon nila. And then nasisiksikan lang sila. Ngayon, ang gagawin ko is tanggalin ko lang yung kanyang leaves kasi nag-dry na. And then nakita nyo guys, ayan, pwede natin i-cut para ma-propagate natin dahil tutubo yan, dahil meron siyang mga new dyan. Or dyan tutubo yung kanyang magiging sibol. At pansin nyo guys, ang dami niya agad babies. Actually, hindi ko rin to napansin eh. Napansin ko lang kanina nung nag-ayos ako, sabi ko, my God, tinambak ko lang sa gilid noon, ang dami na palang baby or suwi ngayon. So, iripat natin para maganda naman guys yung kanyang dahon at area. Ang ganda nito guys eh. Naisipan ko lang siyang itanim doon kasi kulang ako sa paso noon. Tapos, ang bilis pa lang dumami. Tanggalin natin ibang babies na to guys para hindi sila magsiksikan sa paso. And then, i-repot natin yan one by one. Ang gagawin lang pala natin guys lagi dito, yung stem, di ba mahaba yan? Huwag tayong matakot na putulin kasi the more na pinuputol mo sila, the more silang lalago. So, ganun yung sekreto ng mga aglaw na kung hindi nyo alam or takot kayo magputol, huwag kayo matakot guys kasi mabilis lang talaga umugat kahit any kind of aglaonema. Tapos yung kanyang stem, ipropa natin yan guys para magkaroon ulit siya ng babies. Nagawa ko na to before sa aglaonema red lips ko, kaya alam ko na effective talaga to. And then nagtira din ako ng isa pa para hindi naman pangit tingnan yung ating paso. Kumbaga, hindi lang siya puro babies. Meron siyang isang buhay at makita natin yung improvement nito guys. I-share ko sa inyo na yung mga babies na yan after a week magiging okay na siya. Kumbaga, ang bilis kasi nito guys magdahon eh. Basta ilagay lang natin siya lagi sa shaded area. Pwede siya guys morning sunlight. Huwag lang magtagal na mga 9 to 10, mga 7 or 8, pwede pa yan. Kasi mabilis masunog yung dahon ng mga aglaw. Kaya ang suggest ko sa inyo guys, shaded area, mahangin siya, and then hindi siya direct sunlight. Yun, mabilis talaga siya lumago. And then lagyan nyo ng fertilizer na cow manure or dumi ng baka. Yun lang yung sekreto natin sa ating mga aglaonema para mabilis ito lumago. Ito guys, pwede ito sa mga beginners na plantita dyan. Ito, suggest ko sa inyo si aglaonema. Madali alagaan at saka hindi siya maselan. So, ito maganda tong plants na to. Ayan guys, tapos na nating i-repot. O, diba? Ang ayos niya na tingnan. And then, ang gagawin natin is, i-repot natin to one by one. Ayan. Medyo tagilid siya guys, kasi naipit siya doon sa dog fennel ko na halaman. Kasi andun siya sa ilalim. Para tuloy siya nakuba. Pero mag-reshape naman yan kapag medyo malaki na. Ang gamit ko palang pot guys is DIY, yung bote ng mga soft drinks. Hindi ko yan guys tinatapon. Binubutasan ko siya and then tinataniman ko siya. Kapag stable na siya, saka ko na lang siya ulit i-repot at isama-sama ko siya sa isang pot. Kasi the more na malago, maganda siya tingnan guys. Ganun yung kagandahan ng aglaonema. The more na inalagaan mo, the more silang gaganda. Ayan. So, tapos na guys. Thank you for watching everyone.